Narito pa rin makasama natin si uh, uh, Professor Rene T. Domingo. Professor Domingo, muli magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi, Manuel.
Ano pong masasabi niyo doon sa nagsasabi ng mga empleyado? Kasi nababasa ko online, uh, wag daw masyadong galingan sa trabaho. Kasi hindi ka naman pamamanahan sa kumpanya at anytime pwede kang palitan. Uh, kaya gawin mo lang yung sapat at wala ka na masyadong extra effort. Paano po kaya ang sagot ng isang katulad ninyo, Professor Domingo?
Well, may mga ganyan tao, no? Kaya lang magiging opposite ang epekto niya, no? Lalo kang hindi papansinin ng management, lalo kang papalitan. Kasi hindi ka nagsisikap eh. Yung mga nagsisikap, yan ang nagiging manager, potential manager, at pag tumaas ka, magiging shareholder ka pa.
Wow.
Ganyan tumataas ang mga ano eh. Galingan mo, ma- ma- magpakaiba ka sa ibang tao, huwag mo silang gayahin. Ha? Kaya may iba, yung mga walang loyalty, yung walang hilig magsikap, eh, wala, wala ring ano yun sa buhay, walang, walang future yun, di ba?
Mm-hmm.
Hanggang doon na lang sila, palipat-lipat ng kumpanya. Ha?
Yun.
Eh, di walang mangyayari sa buhay nila, tatanda silang ganun.